Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ICC arrest laban kay Senador Bato de la Rosa, posibleng totoo na raw ayon mismo sa kanyang abogado.
Vice President Sara di na raw nabigla sa plano muling paghahain ng impeachment complaint laban sa kanya. Pero paghahain ng reklamo tila nagiging budget-driven racket na raw.
Samantala, misis ng Chinese national na nakaalitan ni dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon sa mall, sinubukan daw makipag-areglo.
Gambling ads ipinagbabawal na sa lungsod ng Pasig.
Dawlah Islamiyah leader at bomb expert na nasa likod ng sunod-sunod na pambobomba sa Mindanao at pagpatay sa tatlong taga-Batangas, patay sa operasyon.
At presyo ng gasolina tataas sa ikalawang sunod na linggo pero diesel at kerosene walang pagbabago.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, December 8, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, patay ang itinuturing na pinakamataas na leader at bomb expert ng teroristang Dawlah Islamiyah Hassan Group matapos pong ilunsad ang operasyon ng militar sa Barangay Satan, Shariff Aguak, Maguindanao del Sur kahapon, December 7. Kinilala ni 601st Brigade Commander Brigadier General Edgar Cato ang napatay na teroristang si Ustadz Muhammad Usman Sulaiman na kilala bilang Amir ng DIHG. Si Sulaiman ay kapatid ng nasawing terorista na si Ustadz Kamaru Usman na kabilang din sa DIHG at napatay ito noong Marso ng taong 2020 kasama ang dating commander ng BIFF, Karialan Faction na si Commander Buddy.
Ibinulgar naman ng militar na si Sulaiman at ang kanyang kasamang si Norodin Hassan alias Andot na amir po ng for Military Affairs ng DIHG ang mga natitirang matataas na alagad ng dating leader na si Abu Azim ay nanapatay rin sa Mamasapano noong December 2021. Itinuturing ang grupo ni Sulaiman bilang nasa likod ng serye ng karahasan sa Mindanao. Kasama rito ang pambobomba sa isang rural bus noong April 24, 2022 sa Parang Maguindanao, ang magkakasunod na pagpapasabog sa may bus ng Yellow Bus Line noong May 26, 2022 dyan sa Koronadal City at Tacurong City, at ang muling pag-atake sa isa pang bus ng Yellow Bus Lane noong November 6, 2022 sa Barangay New Isabela, Tacurong City. Sila rin ang itinuturong nasa likod ng Husky Bus bombings noong April 17, 2023 dyan sa Isulan Integrated Terminal, ang pag-ambush din sa mga kasundaluhan sa Barangay Tuayan sa Datu Hoffer, Maguindanao at ang karumal-dumal na pagpatay sa tatlong sibilyang nagbebenta ng kambing mula Batangas. Ayon pa kay Brigadier General Cato, napakahalaga ng papel na ginampanan ng mga residente na nagbigay ng impormasyon ukol sa presensya ng mga armadong grupo dyan sa kanilang komunidad.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, binanggit sa isang panayam kay Atty. Israelito Torreon, legal counsel ni Senador Ronald Bato de la Rosa, na parang totoo na raw ang sinasabing warrant of arrest ng International Criminal Court laban sa kanyang kliyente. Anya, marami ang nagsasabi sa kanya tungkol sa warrant na ito, ngunit hindi niya nakukumpirma kung totoo ito. Sa ngayon, mga kabrigada, hindi pa niya tuluyang nakakausap si De La Rosa, bagamat ang asawa nitong si Nancy ang aktibo niya nakakausap tungkol sa sitwasyon. Ayon kay Torreon, kahit pa nakakausap na niya si Nancy ay wala siyang ideya kung nasaan ang senador dahil hindi niya raw ito tinatanong tungkol dito pagkat iniiwasan niya ang malaman. Samantala, patuloy naman itong umaasa na makakabuo ang gobyerno ng proseso tungkol sa pagsurrender o pagsuko upang hindi na matulad pa si De La Rosa sa nangyari kay dating Pangulong Duterte.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, hindi na raw nagulat si Vice President Sara Duterte sa mga planong paghahain muli ng impeachment complaint laban sa kanya. Kung maalala, kinumpirma pa ng ilang mga grupo ang pagpa-file ng bagong reklamong impeachment laban sa bise sa buwan ng Pebrero matapos ang one-year ban na itinakda ng korte. Sa isang statement, tinawag ni VP Sara ang posibleng panibagong impeachment bilang isang budget-driven racket. Anya, pamilyar na raw ang pattern dito na ipinakikita sa timing ng paghahain ng reklamo.
Ngayon, tila ginagamit na uli ang impeachment bilang isang bargaining chip para sa pagpasa sa 2026 national budget. Ibinahagi pa ng pangalawang Pangulo, mga kabrigada, ang umano'y isiniwalat nina Senators Chiz Escudero at Congressman Toby Tiangco na meron din umanong mga kongresista na niligawan ng pirma sa impeachment kapalit ng budget allocation. Patunay daw ito ng impeachment laban sa kanya ay dahil sa presyo at hindi sa prinsipyo. Sa kabila raw nito, wala ni isang investigasyon ang isinagawa para sa mga rebelasyong ito.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ito naman si Senate President Sotto, kumpiyansang walang makalulusot na insertion sa 2026 national budget. Mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Senate President Tito Sotto na walang anumang insertion ang makakalusot nga sa kanyang pinoproseso na proposed 2026 national budget. Sa ngayon kasi kinumpirma ni Sotto na walang allocable na nakapasok sa proposed budget, bagamat meron itong unprogrammed funds. Pagpapaliwanag niya, hindi raw nila maaalis ang unprogrammed funds dahil dito nga nakapasok ang foreign assisted funds. Maaalala ngayon December 11, 12 at maging sa 13, nakatakda ang Bicameral Conference Committee deliberation ng Kongreso na siyang isasagawa naman sa Intramuros. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, misis naman ng Chinese national na nakaalitan ni dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon sa mall, sinubukan daw makipag-areglo. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni dating Commission on Elections sa COMELEC, Commissioner Rowena Guanzon, na sinubukang makipag-areglo ng kampo ng lalaking Chinese at ng asawa nito nang inihahain niya ang kasong unjust vexation at oral defamation sa Makati Police. Ito ay ang isyu kung saan may nakasagutang Chinese si Guanzon sa isang mall sa Makati matapos umano siyang tangkaing paalisin ng dayuhan dahil sa kanyang pag-ubo. Sa isang panayam, sinabi ni Guanzon na nais sanang makipag-areglo ng Pilipinong misis ng naturang Chinese. Ang babae raw ang humihingi ng paumanhin at hindi ang mister. Binigyan umano niya ng kondisyon ang foreigner na kung hindi mismo ang dayuhan ang magsusorry, ipakukulong niya na talaga ito. Maliban dito, ibinahagi rin ng dating commissioner na nang pababasahan na ng Miranda rights, itinakas umano ang mag-asawa ng kanilang abogado. Mababatid na viral na ang video ng insidente at una nang nagbabala si Guanzon na paglabag ito sa privacy maging sa mga nambabatikos na ginagamit ang sitwasyon laban sa kanya.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, presensya at tulong ng pulisya, mga kabrigada, tiniyak sa tatlong araw na tigil pasada. Brigada Cat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magde-deploy ng sapat na bilang ng mga tauhan at resources ang Philippine National Police para tumulong at panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa ikakasang tatlong araw na tigil pasada na sisimulan bukas, December 9. Ayon kay PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., inatasan na niya mga police commander na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya ng gobyerno upang mabawasan ang epekto ng transport strike. Inanunsyo ng transport group na Manibela na magsasagawa ito ng nationwide transport strike mula December 9 hanggang 11 bilang protesta sa anilay sobrang taas na multa at mabagal na pagproseso ng mga dokumento ng gobyerno. Idinaing ng grupo ang kanilang pangamba na patuloy na inuobliga ng mga otoridad ang mga tsuper at operator ng unconsolidated public utility vehicles na kumuha ng provisional authorities na ayon sa kanila ay dagdag pasanin para sa mga operator na humaharap na sa multa at pagkaantala sa pagproseso ng dokumento. Ayon kay Nartatez, magpapakalat ang mga pulis sa mga pangunahing transport hub, pangunahing kalsada at mga apektadong ruta. Maglalagay din ang mga police vehicle na nakaantabay upang magbigay ng agarang tulong sa mga commuter na mahihirapan sa paghahanap ng masasakyan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang grupong ALTODAP naman, nirerespeto ang desisyong walang taas pasahe dahil lang sa mga sakuna sa bansa. Pero hirit pa ng fuel subsidy, dapat daw aprubahan. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan muli ang Transport Group ng Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines o ALTODAP na bigyan na sila ng fuel subsidy kung hindi maipatutupad ang pisong dagdag pamasahe. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay ALTODAP President Boy Vargas, sinabi nitong nirerespeto nila ang desisyon ng Department of Transportation na walang ipatupad na taas pasahe kasunod na rin ng serye ng mga sakuna sa bansa. Sa kabila nito, naniniwala si Vargas na isang fuel subsidy na makatutulong upang mapanatili ang operasyon ng mga pampublikong sasakyan at mabawasan ang epekto sa presyo ng pamasahe para sa mga pasahero. Idiniin pa nitong dahil mayroon namang nang inalaan ng budget para sa fuel subsidy ngayon 2025, bakit daw hindi na lang ito ipamigay pa?
Kung hindi po kami papagbibigyan ng pagtaas ng pamasahe, Sana po kahit fuel subsidy maibigay po sa amin. At sana po yung timeline na sinasabi natin bago mag-December, mapagbigay po sila. At actually po, kakausapin na naman namin si Chairman Vigor. Lagi naman po namin siya kinakausap tungkol dyan para kausapin po si Secretary. Baka po yung kakarimpot na budget na naiwan, ilabas na po nila, wag na pong isoli sa gobyerno para makatulong po ng bahagya sa mga transport sector.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, aumento ang magiging paggalaw sa presyo ng gasolina simula bukas, December 9. Sa abiso may idaragdag na 1 peso 20 centavos sa kada litro ng gasolina. Ito na ikalawang linggong sunod na price hike sa gasolina. Samantala, wala namang magiging paggalaw sa presyo ng diesel at kerosene.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, si Pangulong Marcos naman, nanawagan ng katotohanan, kababaang loob at malasakit sa paggunita ng Immaculate Conception Day ngayong araw. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng mensahe si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pag-obserba ng bansa ng Solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Sa kanyang pahayag, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng selebrasyon bilang paalala na ang magandang simula ay nakakaapekto sa magiging direksyon at bunga ng anumang gawain sa pamahalaan man o sa personal na buhay. Anya, ang kapiyastahan ay nagtuturo sa atin na kapag ang intensyon ay nakaugat sa katotohanan, kababaang loob at malasakit, mas malaki ang tsansang makamit ang pagkakaisa at kapayapaan. Kung magsisimula naman sa pagmamataas at paglilinlang, nagbubunga lamang ito ng pagkakahati at kawalan ng tiwala. Binigyang pugay din ng Pangulo ang halimbawang ipinakita ni Birheng Maria, ang pagiging tapat, malinis ang kalooban at matatag ang pananampalataya na aniya'y dapat maging inspirasyon para sa bawat Pilipino, kabilang ang mga namumuno sa bansa. Umaasa rin itong magsisilbing gabay ang araw na ito para sa mga lider ng bansa, mga institusyon at bawat Pilipino tungo sa mas matatag, makatao at makadiyos na pamayanan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, inilahad ni Grains Retailers Confederation of the Philippines, GRECON spokesperson na Orly Manuntag na kailangan ng ipatawag ng Department of Agriculture ang mga rice stakeholders. Ito ay upang i-validate kung totoong manipis na ang supply ng palay kasunod na patuloy na pagtaas sa presyo ng palay at bigas sa merkado. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Manuntag, bagamat nakatutulong ang importation ban sa pag-angat ng presyo ng palay, ay ramdam pa rin ng mga millers at retailers ang pagnipis ng supply na nagdudulot ng pagtaas ng presyo. Anya, January ang right timing para sa rice importation dahil ito ang makonsidera na lean months.
Tama po yun. Unang-una po, kasi nakaban po tayo hanggang December 31. So nakikita po namin, siguro po sa January, ito na yung right timing. Wala po tayong harvest po ng January po, at saka hanggang mid ng February. So ito po siguro yung panahon na hindi maaapektuhan po yung mga lokal po natin mga farmers.
Kinumpirma rin ni Manuntag na may nakaschedule ng pagpupulong ng DA kasama ang rice millers at importers upang talakayan ang posibleng pagdagdag ng supply pagpasok ng Enero. Mababatid, mga kabrigada, na nasa 72% lamang ang rice sufficiency level ng bansa, senyales na kailangan pa rin ng importation upang matiyak ang food security bago dumating ang susunod na harvest season sa March.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita, mga kabrigada, ipagbabawal na sa buong Pasig City ang paglalagay ng billboards, signages at sponsorships mula yan sa mga kumpanya ng sugal. Ito ay kinumpirma ni Pasig City Mayor Vico Sotto ngayong Lunes, December 8. Ayon pa kay Sotto, ipatutupad ito sa bisa ng Ordinance Number 26 Series of Number 2025 bilang hakbang laban sa promosyon ng sugal sa lungsod. Bagamat anya may limitasyon sa national at online platforms, malaking tagumpay na ang pagbabawal sa local advertising. Dagdag pa ng alkalde, marami na ang nadadamay sa aktibong paglalaro ng sugal, kaya't malaking tulong din ang ordinansang ito sa proteksyon ng ating komunidad. Matandaang noong 2022, naging kauna-unang LGU ang Pasig na nagban sa POGO at computer gambling shops sa kanilang nasasakupan.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Isang grupo naman, mga kabrigada, pinaalalahanan ng publiko na pumili ng angkop na laruan para sa mga bata ngayong Pasko. Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaalalahanan ng EcoWaste Coalition ang mga magulang, mga ninong at ninang na maging maingat sa pagbili ng mga regalo na ibibigay sa mga bata ngayong Pasko. Ayon sa child health expert na si Dr. Angel Beldi, mahalaga ang pagpili ng tamang laruan na iriregalo sa mga bata at hindi lamang dapat nakabase sa presyo o halaga, bagkus ito rin ay kinakailangan dekalidad at ligtas gamitin. Anya, maituturing na ligtas ang laruan kung ito ay akma sa edad o kapasidad ng gagamit at kinakailangang matibay. Dapat din umanong siguruhin na hindi choking hazard at walang halong nakalalasong kemikal ang ireregalong mga laruan. Iminungkahi ng child health advocate na imbes na electronic toys, mas magandang ibigay ang mga open-ended toys gaya ng blocks, art materials, bola at mga stuffed toy na nagpapalawak ng imahinasyon at aktibong pagkatuto ng isang bata. Hinikayat nito ang mga magulang na suriing mabuti ang age labels ng mga laruan dahil ito ang gabay sa kaligtasan at kahandaan ng bata sa developmental stage. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyot ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at para ho sa ating Brigada Christmas Countdown. 7 days o 17 days na lang, kabrigada. Aba, Pasko na. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.